Napasok ng News five ang na-isolate na bayan ng Laoang sa Northern Samar dahil sa Bagyong Nona. Bukod sa mga nasirang ari-arian at istruktura, problema rin sa lugar ang pagkawala ng labindalawang biyahero ng lumubog na bangka. Umaksyon si Jenny Dongon.
Oh, ito namang mga bangkero na mga mukhang pera. Mahal na nga yung singil niya sa pagtawid. Sige pa rin sila kasi yung pera ang inaano nila.
Ganito na lang ang galit ni Aling Corazon nang mawala sa laot ang kanyang anak na si Rosalie noong Lunes. Kasama si Rosalie sa labindalawang pasahero ng dalawang bangkang inanod sa bayan ng Laoang noong kasagsagan ng Bagyong Nona. Ang mas masakit para sa ginang, tiyempong magpapasko ang pagkawala ng kanyang anak.
Ito namang mga bangkero na mga
Yan yung bayan ng Laoang at para makatawid dyan, bangka yung sinasakyan. Kaya't nung Lunes, yung mahigit sampung pasahero bago pa man tumama dito ang Bagyong Nona ay nagpumilit ng tumawid. Pero sa kalagitnaan ng kanilang biyahe, bigla na lamang hinampas ng malakas na hangin at alon yung kanilang mga bangka at tuloy na silang tinangay. Depensa naman ng mga bangkero, kailangan nilang kumita noong mga panahong iyon.
Nagbabangka, karoon man ng kita. Kaya yun, nagagawa yun na kahit di kaya, kakayanin na lang.
Si Johannes Mejica, isa sa mga nakaligtas, tadtad ng sugat ang katawan. Isang araw daw siya nagpalutang-lutang sa dagat.
Kahit nipa, kinain na namin doon.
Walang patid ang pagdating ng mga kaanak ng mga nawawalang pasahero. Samantala, problemado ang mga residente sa pinsalang iniwan ng bagyo, lalo't nalalapit na ang Pasko. Wala na nga silang bahay, nawasak pa ang mga paaralan na magsisilbi sanang evacuation center. Na-isolate ang bayan dahil sa pinsalang iniwan ng Bagyong Nona. Patuloy naman ang pagsisikap ng lokal na gobyerno para mabigyan ng tulong ang mga naapektuhan ng kalamidad. Umaksyon, Jenny Dongon, News five.
Be sure to come back. News five Everywhere. Copyright twenty fifteen.